Hindi nakaligtas ang isang deputy chief ng Hezbollah na nagmula sa 4,400 unit. Nasawi ito sa isang drone strike na isinagawa ng Israel. Ayon sa ulat, palihim na nagpapalakas ang militanteng grupo sa Lebanon na Hezbollah at ang taong ito ay nagiging kasangkapan. Lumalabas, mga kaibigan, na parang nagdadrama ang Hezbollah sapagkat nitong nagdaang araw, mga kaibigan, ay maraming mga military post ng Hezbollah ang isinuko na sa gobyerno ng Lebanon. Pero lingid sa kaalaman ng karamihan ay palihim pala na nagpapalakas ang Hezbollah. Gaano nga ba kaimportante ang taong ito sa panig ng Hezbollah at ano ang kanyang ginawa kung bakit siya tinarget ng IDF? Ano ang kanyang koneksyon sa Iran? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, sabay like na rin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay April 22, 2025. Isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating itatampok sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong kagalawan sa pagitan ng Israel at ng puwersa ng Hezbollah. Naiulat nitong nakaraang araw na marami ng military post ang Hezbollah na isinuko na sa puwersa ng gobyerno ng Lebanon. Maging ang gobyerno ng Lebanon ay nais ng disarmahan ang Hezbollah at ibang mga militanteng grupo na nasa kanilang bansa. At katunayan ay napakahigpit ng seguridad sa Lebanese airport, lalong-lalo na sa mga eroplano na nagmumula sa Iran, sapagkat ayaw na ng gobyerno ng Lebanon na muling lumakas ang Hezbollah sa kanilang bansa at upang hindi na rin makapagsuporta ang Iran, suportang armas at suportang cash. At isa pa sa ikinatuwa ng maraming Hudyo, merong mga Hamas na nakatawid mula sa Gaza papuntang Lebanon at doon ay nagsagawa ng rocket strike sa Israel. Pero dinampot ito ng gobyerno ng Lebanon sapagkat sa huli ay sila pa rin ang magsasuffer kung maghihiganti ang Israel. At hindi pa pala nag-give up ang Hezbollah, mga kaibigan, sapagkat palihim itong nagpapalakas. Ibinalita ng I-24 na ang IDF ay nagsagawa ng isang malagim na drone strike at ito ay isinagawa sa Lebanon at ang specific na target ng IDF ay isang deputy chief ng Hezbollah na nagmula sa 4,400 unit. Ang kanyang pangalan ay si Hussein Ali Nasser. Gaano nga ba kaimportante ang taong ito? Well, napakalaki mga kaibigan sapagkat ayon sa ulat mga kaibigan ng I-24, ang taong ito ay palihim na tumatawid mula Lebanon papuntang Iran. At alam naman natin mga kaibigan kung ano ang papel ng Iran para sa Hezbollah. At ang taong ito mga kaibigan ay responsable sa pagtatawid ng maraming armas mula sa IRGC papuntang Hezbollah. At hindi lang iyan mga kaibigan, maliban sa mga armas, nagdadala rin ito ng pera nagmumula sa Iran papuntang Hezbollah. Siya ang tumatawid nito. Ang tanong, paano ito nakakapagbiyahe? Saan idinadaan ang kanilang ipinupuslit na mga armas na nagmumula sa Iran? Ito mga kaibigan, marahil ay hindi mo ito paniniwalaan. Ayon sa ulat ng IDF, ang iba sa kanyang mga operasyon ay idinadaan mismo mga kaibigan sa Beirut International Airport. Nako, akala ko ba ay hinaharang mismo ng gobyerno ng Lebanon ang mga eroplano na nagmumula sa Iran papuntang Lebanon? Pero bakit sa ulat ng I-24 sa pagsisiyasat ng gobyerno ng Israel na itong si Nasser ay dumadaan pala mismo sa Beirut International Airport? Ayon sa mga eksperto, merong dalawang posibleng sitwasyon kung bakit nagagawa ito ni Nasser. Una, marahil ay hindi ito napapansin ng inspeksyon ng gobyerno ng Lebanon. Pangalawa, maaari din na alam ito ng gobyerno ng Lebanon. Ito mga kaibigan ayon mismo sa Israel, itong si Nasser ay meron siyang kontak mismo sa loob ng airport. At ang nasabing kontak ni Nasser mga kaibigan sa loob ng airport ay kaanib ng Hezbollah. Siya raw ang nag-a-assist upang matagumpay na maitawid ang mga armas na nagmumula sa Iran papuntang Hezbollah. Siya na rin ang nagdadala ng cash bilang pangsahod sa mga Hezbollah fighters. Alam naman natin mga kaibigan na talagang napaka-istrikto ng mga airport kung pera ang pag-uusapan. Hindi ito basta-bastang makakalabas o makakapasok ng airport. Maliban na lang kung merong ang kasabwat mismo sa loob ng airport. Dagdag pa ng IDF mga kaibigan, bago isagawa ang pagpupuslit ng mga armas ay kinokontak na ito ni Nasser ang Iran at ang kontak nito sa loob ng airport upang kung dumating na Ang mga armas, diretso-diretso na ito. Wala nang inspection pa. At inihahanda, mga kaibigan, ang mga armas mula mismo sa Syrian-Lebanon border at ang mga armas na ito mula sa Iran. Kaya pinagplanuhan agad ng IDF ang kanilang gagawing operasyon upang masakote itong si Hussein Ali Nasser. Minanmanan ng husto ng gobyerno ng Israel si Nasser hanggang sa matsimpuhan ito na nakasakay sa kanyang sasakyan. Agad na nagpalipad ng drone ang Israel at dito isinagawa ang isang pag-atake. Boom! Wasak na wasak ang sasakyan na sinasakyan ni Nasser. Hindi nito nakayanang iwasan ang pag-atake ng Israel. Tumambad ang wala ng buhay ni Hussein Ali Nasser. At ang naturang pag-atake, mga kaibigan, ay isinagawa sa place o sa town of Kautariet Al-Sayad. Ito, mga kaibigan, ay nasa gitna ng Sidon at ng Tyre. Marahil ay meron din tayong mga Filipino OFWs na nasa Lebanon ngayon at nakarinig ng balitang ito. Siguro ay sila rin mismo ang makakapagpatunay na ang ating sinasabi ay hindi haka-haka, kundi talagang may basihan. Baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Sige nga, mga kaibigan, paki-comment nga ba kung talagang nangyari ang pangyayaring ito mismo dyan sa Lebanon kontra Hezbollah. Sa ngayon, mga kaibigan, ay wala pang direktang pahayag ang gobyerno ng Lebanon sa naturang drone strike ng Israel kontra Hezbollah. Marami ang mga nagsasabi na malamang ikatuwa ito ng presidente ng Lebanon sapagkat maging ang presidente ng Lebanon ay nais na rin na mawala ang Hezbollah sa kanilang bansa. Pero ang sagot ng Lebanese government ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung sakaling bago ka lang sa channel na ito at gusto mo ang ganitong mga content, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At sa lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa Lebanon, sa Israel, UAE, United Arab Emirates, at sa iba't ibang panig ng mundo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.